Hindi gaanong natatakot ang mga introvert sa mga kriminal. Mas natatakot sila sa kamangmangan. Dahil kahit ang kriminal ay may motibo, nag-iisip, nagpaplano at alam ang resulta ng kanyang ginagawa. Pero ang mga mangmang, kumikilos sila ng walang kamalayan, nagsasalita ng walang pag-iisip at sumusunod ng walang tanong. Sila ang tunay na delikado. Araw-araw itong nakikita ng mga introvert. Yung pinakamalalakas na boses sa silid, kadalasan sila rin ang pinakakaunti ang alam. At ang mas malala, ginagantimpalaan pa sila ng lipunan. Sila ang nangingibabaw sa usapan, nagkakalat ng mga maling ideya at nilulunod ang katotohanan sa ingay. Ang mga kriminal, alam nilang nananakit sila. Pero ang mga mangmang, naniniwalang sila ay tama. Akala nila ay nakakatulong sila, pero ang totoo, pinapahina nila ang isip ng iba. Kaya ang mga introvert ay nananahimik, hindi dahil mahina sila, ngunit dahil marunong lang silang umintindi. Alam nilang ang pakikipagtalo sa kamangmangan ay pag-aaksaya lang ng lakas. Tahimik lang silang nagmamasid habang pinururusahan ng mundo ang mga nag-iisip ng malalim, tapos pinupuri ang mga nag-iisip ng mga mabilisan. Ngunit huwag isipin na ang mga tahimik ay bulag. Tahimik nilang pinagmamasdan ang unti-unting pagkasira na dulot ng kamangmangan. Alam nila ang hindi kayang aminin ng lipunan. Ang kasamaan ay nakikita, pero ang kamangmangan ay pilit nagtatago kahit nasa harap mo na mismo. Number one. Bulag na pinsala laban sa planadong krimen. May kakaibang ugnayan ng mga introvert sa kadiliman. Hindi nila ito hinahanap, pero nauunawaan nila ito. Nakikita nila kung paanong binabago ng sakit ang isang tao, kung paanong ang trauma ay nagbubunga ng manipulasyon, at kung paanong ang takot ay nagiging agresyon. Nauunawaan nila ang mga kriminal, hindi dahil pinagtatanggol nila ang mga ito, ngunit dahil nakikita nila ang lohika sa likod ng mga ginagawa nito. Pero ang kamangmangan, walang sinusundang lohika. Isa itong kaguluhang nagkukubli sa anyo ng kawalang malay. Hindi ito masama, pero bulag ito, at dun ito nakakatakot. Habang ang mga masasama ay natatakot sa parusa, ang mga mangmang ay ni hindi alam na may kasalanan sila. Para sa mga introvert, ito ang bangungot ng araw-araw. Ang makita ang mga walang alam ang siyang pinakakumpiyansa. Nakikita nilang napagkakamalang katalinuhan ang pagiging aktibo. At wala nang mas masakit pa kaysa sa makita ang isang sakuna na tinatawag ng iba na pag-unlad.
Number two, ang nakakahawang sakit ng kamangmangan. Ang mga introvert ay nakakita ng mga bagay na hindi napapansin ng iba, tulad ng emosyon o unti-unting pagbabago ng lalim sa mga pag-uusap. Alam nila kung kailan kumakalat ang kamangmangan, hindi sa pamamagitan ng lohika, kundi sa pamamagitan ng paulit-ulit na kasiyahan at pakikisama. Dahil madali itong tanggapin, hindi nito hinihingi ang pag-iisip. Basta aliwin ka lang. Isang tao ang magsasalita ng kalokohan ng may kumpiyansa at susunod ang marami. Hindi dahil tama, kundi dahil masarap sa pakiramdam na may karamay. Isa itong social hypnosis, kamangmangang nagpapanggap bilang kumpiyansa. Ang mga introvert ang unang napapagod sa ganitong klima. Habang nakikinig sa mga walang saysay na usapan o nagbabasa ng mga walang laman na komento, unti-unti silang nauubusan ng enerhiya. At kapag umatras sila, sasabihin ng iba na antisocial talaga sila. Hindi nila alam na ang katahimikan na lang ang tanging gamot laban sa pagkalat ng kamangmangan. Ang kamangmangan ay hindi lang nakakahawa. Sinisira nito ang mga values. Ginagawang mas mahalaga ang pagiging maingay kaysa sa pagiging tama. Tinuturuan tayong magpapansin kaysa mag-isip. At habang ang isang krimen ay kayang wasakin ng isang gusali, ang kamangmangan ay kayang sirain ang kakayahan ng isang henerasyon na magmuni-muni. Kaya ang mga introvert ay nag-iisa, hindi dahil ayaw nila sa mga tao, kundi dahil alam nila na ang katahimikan na lang ang natitirang malinis na hangin. Number three, ang ilusyon ng karunungan. Alam ng mga kriminal na mali ang ginagawa nila at ang kamalayang yon, gaano man kabaluktot, ay nangangailangan pa rin ng pag-iisip. Pero ang mga mangmang ay gumagalaw sa mundo na may mapanganib na kawalang malay. Nagsasalita sila na parang eksperto, nakikipagtalo na parang propeta, at ipinipilit ang paniniwala na parang katotohanan. Araw-araw itong nararanasan ng mga introvert. Sinubukan na nilang makipagdebate sa mga taong walang self-awareness at natutunan nilang hindi kayang abutin ng lohika ang isang saradong isip. Nakita nila kung paanong ang mga mangmang ay protektado ng sariling kumpiyansa. Hindi nagdududa, hindi humihinto, at hindi iniisip na baka sila ang mali. Doon nanggagaling ang kapangyarihan nila, hindi sa katalinuhan, kundi sa pagiging immune sa pagsusuri. Samantala, kabaliktaran ng mga introvert. Lahat ay pinagdududahan, pati sarili. Inuulit nila ang mga usapan, sinusuri ang mga emosyon, at pinag-aaralan ang bawat kilos. Hindi dahil insecure sila, ngunit dahil ito ang paraan nila ng pag-iral. Kaya bihira silang magsalita ng may labis na kumpiyansa, dahil ang tunay na karunungan ay may kasamang pag-aalinlangan. At dahil dito madalas silang hindi maintindihan ng lipunan. Napagkakamalan ang kanilang pamumuno bilang kayabangan at ang kanilang pag-aalinlangan bilang kahinaan.
Ang mga maingay ang namamayani, habang ang mga malalalim ay naglalaho. Ito ang trahedyang tahimik na nasasaksihan ng mga introvert. Pinapalitan ng ilusyon ang tunay na karunungan, at ang mga tunay na nag-iisip ay tinatawag lang na masyadong seryoso. Number four, sinisira ng kamangmangan ang struktura ng lipunan. Ang kamangmangan ay hindi lang sa personal. Umaabot ito sa kultura, sistema at ugali. At ang mga introvert na laging nagmamasid sa mga patterns ay nakikita ito bago pa mapansin ng iba. Nakikita nila kung paanong ginagantimpalaan ang kababawan, kung paanong pinipili ang karisma kaysa sa kakayahan, at kung paanong nagiging paligsahan ng kasikatan ang pamumuno. Ang mga kriminal ay lumalabag sa batas, pero ang mga mangmang ay binabasag ang lohika. Binabaluktot nila ang katotohanan, ginugulo ang wika, at pinapalitan ng ingay ang kahulugan. Hanggang sa tumigil ang mga tao sa pagtatanong, dahil mas madali nang hindi mag-isip. At kapag nangyari yon, panalo ang kamangmangan. Hindi sa paglaban, ngunit dahil naging manhid na ang lahat. Ramdam ito ng mga introvert sa lahat ng dako, sa mga mababaw na opinyon, sa mga moral na sermon na walang lalim, at sa mga taong galit pero walang direksyon. Isa itong tahimik na pagguho ng kamalayan. Bukas pa ang ilaw pero walang laman ang loob. Kaya unti-unting lumalayo ang mga introvert. Hindi dahil sumuko na sila sa sangkatauhan, ngunit dahil pinoprotektahan nila ang kanilang katinuan. Nanunood sila mula sa gilid, tahimik na saksi sa pagbagsak ng isip ng marami. Mukha silang walang pakialam, pero ang totoo, nagtitipid lang sila ng enerhiya para sa mga bagay na may saysay, kung meron pang natitira. At number five, ang mas malaking panganib na nakatago lang sa harap natin. Ang mga kriminal ay nakikita, nauhuli at napaparusahan. Pero ang kamangmangan, nagtatago yan kahit nasa harap mo na. Yung katabi mo sa trabaho, yung nakangiti sa'yo sa meeting, yung nangangaral online, at minsan yung namumuno pa. Minsan may pinag-aralan, mahusay magsalita at mukhang matino, kaya mas delikado. Ramdam agad ito ng mga introvert, yung kawalan ng lalim sa likod ng kumpiyansang salita. Alam nila kung kailan may nagsasalita para lang maging tama, hindi dahil tama talaga sila. Nakikita nila kung paanong ginagamit ng kamangmangan ang moralidad bilang sandata, emosyon para manalo at awa para makatakas sa pananagutan. Kaya madalas pinipili ng mga introvert ang pag-iisa. Hindi ito kayabangan, ito ay protection. Mas pipiliin nila mag-isa na may kalinawan kaysa kasama ang karamihan sa gitna ng kalituhan. Alam nila na ang kamangmangan ay hindi inosente. Kaya nitong itulak ang isang bansa sa digmaan, sirain ang tiwala, at gawing katanggap-tanggap ang kasinungalingan. Kaya sila umaatras, tahimik, maingat at may dahilan.
Nagmamasid sila habang unti-unting nagiging normal ang kababawan dahil alam nilang ang pagbagsak ng sangkatauhan ay hindi nagsisimula sa kasamaan. Ito ay nagsisimula sa kumpiyansang walang batayan, sa mga taong nagsasalita ng walang pakikinig at naninira ng hindi sinasadya. Hindi nilalabanan ng mga introvert ang kamangmangan sa pamamagitan ng ingay. Nilalabanan nila ito sa hindi pakikilahok. Pinoprotektahan nila ang kanilang kalinawan at kapayapaan sa mundong sabik sa kalituhan. Ang mga kriminal ay nahuhuli, pero ang mga mangmang ay hindi, dahil nagtatago sila sa mabuting intensyon. Kaya ang mga introvert ay lumalayo. Nagbabasa habang ang iba ay nagtatalo, nanunood habang ang iba ay nagre-react, nag-iisip habang ang iba ay sumisigaw. At sa katahimikan na iyon, pinangangalagaan nila ang katotohanang unti-unting winawasak ng kamangmangan. Tatawagin silang malamig o mayabang, pero alam nila ang totoo. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ang depensa laban sa lipunang sumasamba sa kamangmangan. Dahil sa huli, hindi ang mga evil genius ang sisira sa mundo, kundi ang mga kumpiyansang mangmang. At ang mga tahimik na introvert lamang ang nakakakita nito bago mahuli ang lahat.